Matagal nang pinagdedebatihan ang issue ng libel. Kailan nga ba kadema-demanda ang libel at kailan naman hindi? Sasagutin niya ng aming resident lawyer si Attorney J J Atienza sa Bisig ng Batas.
Sa mga nagdaang linggo, madalas pong napag-uusapan ang tungkol sa libel. Ano nga ba ang libel? Maaari ka bang kasuhan ng libel kung ang nasambit mo naman o isinulat mo ay makapailalim sa tinatawag na freedom of expression o malayang pamamahayag? Tunghayan po natin ang isang kaso tungkol sa isang kinasasangkutan ng ordinaryong mamamayan at isang mayor o barangay captain. Itago po natin sila sa pangalang Don at Barangay Captain Salvador. Kinasuhan ni Barangay Captain Salvador ng libel si Don dahil sa ang nasabing lalaki daw ay nagpagawa ng mga karatula sa kanilang bayan na nagsasaad ng mga katagang Barangay one hundred Forever, Bading Never. Sa pagdinig ng kaso, sinabi ni Barangay Captain Salvador na siya ang pinatutungkulan ng mga karatulang ito at ang mga ito daw ay ginawa upang sirain ang kanyang reputasyon. Dagdag pa dito, ang mga di daw alam ng ibang tao sa ibang barangay na ang palayaw niya ay bading ay baka daw mabasa ito at mag-isip ng kakaiba. Ba't baka daw pagdudahan pa ang kanyang katauhan? Depensa ni Don na ang mga karatula ay produkto lamang ng kanyang karapatan sa malayang pamamahayag. Tama ba si Don? Maaari ba siyang makonvict sa salang libel? Sabi po ng Supreme Court sa isang kaparehong kaso, kahit na ang karapatan na malayang makapagpahayag o freedom of expression ay mataas ang kinalalagyan sa ating konstitusyon, ang karapatang ito ay maaaring supilin lalo na kung ito ay makasisira sa karapatan ng ibang tao. Pero para maging libel daw ang isang pahayag, dapat ito ay isang mapanirang pahayag, may bahid na malisya, at nais sa publiko at madaling malaman kung sino ang biktima nito. Sa pamantayang ito, sinabi ng Supreme Court na hindi raw maaaring makonvict sa salang libel si Don. Sa karatulang nagsasabing Barangay one hundred Forever, Bading Never, wala naman daw mapanirang salita dito. Ang salitang never ay isang simpleng salita lamang. Kung susiru-, kung susuriin, hindi naman daw sinasabi ng karatulang ito na corrupt ang taong nabanggit o iba ang kanyang, ah, katauhan, kundi isang reaksyon o pananaw ng ordinaryong tao sa performance ng isang public official. Ang mga kataga o salita na nagiging dahilan ng pagkapahiya ng isang tao ay hindi otomatikong nangahu-, nangangahulugan na libel na agad ito. Kapag daw po ang isang tila mapanirang salita o kataga ay isinulat laban sa isang public official dahil sa kanyang pagtupad sa kanyang gawain bilang isang opisyal ng gobyerno, hindi daw maaaring makulong dahil sa libel ang gumawa nito.
Binalaan din po ang mga public officials na dapat daw sila ay hindi maging balat sibuyas sa mga puna sa kanilang performance. Sana po ay naging makabuluhan ang aming naibahagi sa inyo ngayong hapong ito. Kami po ay laging handang sumagot sa inyong mga katanungang legal. Mag-email lamang po kayo sa p t v four news center at gmail dot com. Ako po si Attorney J J Jimeno Atienza, ang inyong bisig ng batas.